Ito na. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano mo kasundo ang kapitbahay mo? Go.
6.
Pag wala sa bahay si Mister, malamang siya ay nasaan?
Nasa trabaho.
Ginagawa sa umaga para mawala ang antok.
Nagkakape.
Magbigay ng larong kalye.
Tumbang preso.
Ilang towel ang nakasabit sa inyong banyo ngayon?
2.
Alex, ready? Dalawa. Tignan na natin kung ilang puntos na nakuha mo. Oh, 1 to 10. Gaano mo kasundo ang kapitbahay mo? Andiyan ba ang 6? Oh, meron. Pag wala sa bahay si Mister, malamang siya ay nasa trabaho, siyempre. Ang sabi ng survey, wow! Nep, hardworking.
Ganyan ako! Pag wala ako sa bahay, nasa trabaho, kaya sa church!
O, di ba? Tapos diretso uwi.
Yes!
Wala nang pinupuntahan.
Wala!
Ginagawa sa umaga para mawala ang antok. Siyempre, magkakape. Ang sabi ng survey ay, ha?
Why?
Magbigay ng larong kalye, ang sabi mo'y tumbang preso. Ang sabi ng survey. Pwede. Yan. Ilang towel ang nakasabit sa banyo mo ngayon? Dalawa. Nandiyan ba ang dalawa? Nice one.
Yeah.
101.
Ano, wala ka?
Kalahati, kalahati. Alex, 99 to go.
Ay, thank you, thank you!
Tawagin natin si Senator Bam. Uy! Wow. <laughs> Thank you, thank you. Wow. Thank you.
Happy birthday!
Happy birthday!
Dong, happy birthday.
Ay.
Baka may birthday wish ka bago mo i-blow tong kandila.
Oo.
Wow. Well, ang wish ko ay para sa programang Family Feud na sana patuloy ito na maghatid ng good vibes araw-araw sa inyo mga tahanan. Ginagawa po namin ito para sa inyo. Kaya thank you for this wonderful birthday surprise, especially to my very good friends. Thank you. Yep. Thank you. Thank you.
Okay, here we go, here we go.
Salamat. Ayos. Alright. Ito naman, may good news naman ako sa'yo para medyo ganahan ka. Si Alex, 101 points ang nakuha niya.
Alright.
Meaning, you just need 99 to win this. Ito na.
Okay.
25 seconds. Give me 25 seconds on the clock. Makikita na po ng mga taong nanonood ang sagot ni Alex Calleja. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano mo kasundo ang kapitbahay mo?
8.
Pag wala sa bahay si Mister, malamang siya ay nasaan?
Trabaho. Gumigimik.
Ginagawa sa umaga para mawala ang antok.
Kape. Exercise.
Magbigay ng larong kalye.
Patintero.
Ilang towel ang nakasabit sa inyong banyo ngayon?
2. 1.
Senator Bam, 99 points ang kailangan natin.
Okay, let's do this.
On a scale of 1 to 10, gaano mo kasundo ang kapitbahay mo? Sabi mo, 8. Friendly.
Friendly.
Friendly. Nandiyan ba yan? Okay.
Ang top answer natin dito ay 7. Malapit, malapit.
7?
Pag wala sa bahay si Mister, malamang siya ay nasa gimikan. Ang sabi ng survey, boy.
Ay!
Ang top answer, trabaho.
Trabaho!
Yung parati mong ginagawa, Alex.
Lagi nasa trabaho lang dapat.
Diba?
Focus!
Grabe. <laughs> Magbigay ng larong kalye, sabi ni Senator Bam, ay patintero. Ay, so naglaro ka sa Tarlac ng patintero.
Patintero, patintero.
No, patintero.
Yeah, patintero.
Nandiyan ba ang patintero?
Number one yan.
Top answer.
Yes!
Top answer. 20 points to go. Ginagawa sa umaga para mawala antok. Mag-exercise. Nandiyan ba ang exercise? Top answer! Top answer! <laughs> Tapos, ilang towel ang nasa banyo? Top answer, one din.
Yes!
One din. Wow! Congratulations, Fam Bam. You have won a total of 200,000 pesos. Ano masasabi mo, Senator Bam, sa napanalunan ninyo?
Thank you, Dong, for inviting us sa birthday episode. Yung 200,000 pesos po pupunta sa Angat Buhay Foundation.
There you go. Maraming maraming salamat sa aking mga matatalik na kaibigan. Mga kaibigan ko nandito sa aking kaarawan, aking birthday episode. Thank you very much. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.